Tama nga yun. Pag-isipan natin to. Kasi yung esensya ng, uh, ng uh, paghalal, pagpili ng mamumuno sa ating bayan ay medyo nawawalan na ng saysay dahil alam naman natin, pag malaki ang pinuhunan, malaki ang babawiin. So mag-isip-isip tayo mga kababayan, ano? Uh, gawin natin yung tama, yung kung ano yung nasa konsensya nyo. At yun ang sundin ninyo.
Ang nilalaman ng mga usaping ito ay sariling pananaw at personal na saloobin ng mga indibidwal patungkol sa mga isyung ito at walang kinalaman ang patnugutan ng programang ito.
Isang magandang umaga pong muli sa inyong lahat. Ako si kasamang Wilmer mula sa Hardin de Aguila.
Kasamang Jonas, ang inyong pambansang solsolero. Magandang umaga, mga
Yan, bali kasama Jonas, no? Ah, napapanlan din siguro ulit na pag-usapan din natin yung isang bahagi ng nangyayari, no, sa eleksyon at mga pamamaraan kung paano manalo yung mga kandidato.
Oh, sige, okay.
Siguro ano natin yung tungkol sa vote buying. Pag-usapan natin yung tungkol sa vote buying. Ano ba pagtingin mo rito?
Vote buying, da- dalawa kasi ang nakikita ko dyan. Isang direkta, tsaka sa isang uh, hindi direktang uh, pamimili ng boto.
Hmm, direct.
Kasi kasama yan sa panliligaw eh.
Mm.
Uh, once na nagbigay ka, nag-abot ka ng ano, indirect vote buying na yun eh. 'Di ba? So, ta- ng konting uh, pabuya, pakimkim, ganyan.
Nagbigay ng ano? Okay. Mm.
Ito, nagsisimula ito bago pa lang ano eh, bago ah, uh, ano tawag nila, pre-campaign.
Pre-campaign. Oo.
Ah, dito na nagsisimula yan, ano. Ah, nakikita natin dito, dito na nagpapakawala. Ah, isa rin, isa rin kasi itong uh, estratehiya na kung saan makakapag-ipon ka ng mga ano mo, mga tao mo para lang uh, masigurado mong intact yung paglaban mo, pagharap mo doon sa araw na mismo ng kampanya. Ikaw, Ka Wilmer, ano yung ano mo nakikita mo rito?
Mm. Kaya vote buying, siyempre, sa akin, hindi, hindi, hindi ako pabor, no, sa usapin ng vote buying, siyempre. Eh, straight nga tayo, eh. <laughs>
<laughs> Straight. <laughs>
yung, yung sinasabi natin kasi na vote buying, na parang nakakawala ng dignidad, no, pagka, oo, yung, yung vote buying, pagka, kumbaga, bibilihin mo ang aking boto, parang gano'n, no.
Ah, sagrado kasi yun eh, yung ano na yun. Para makalamang ako sa kalaban.
Hin- Oo, hindi na iiral dito yung ano eh, yung talagang kung ano yung gusto ng taong bayan, yung esensya oh, ng pagiging ng demokrasya natin sa bansa.
Yung esensya.
Hindi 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 makikita dun yun. Kaya sa akin, para sa akin, hindi ako sang-ayon sa sa vote buying na tinatawag.
Wala namang ano.
Ako rin naman, hindi naman din ako sang-ayon doon. Dahil siyempre, alam mo naman kasi ang eleksyon, ano lang yan eh, fifty percent plus one lang yan eh. Paramihan lang talaga ng boto yan, ang bilang eh, no?
Mm.
Pero ito na, sasabi ko to, meron at meron ganito, yung pamimili.
Oo naman, 'di mawawala yun, oo.
Oh. Kasi batay sa karanasan, ano, ah, ay, siguro, alam mo naman, kasamang Wilmer, na ako naman ay kahit papaano ay humawak o nagtimon uh, sa mga kaibigan, mga politiko, sa lokal na level hanggang sa nasyonal, ano.
Hmm. Mm. Mga politiko rin 'no? Mm.
Uh, kasama kasi sa inilalatag din namin yan eh, na pinapakita namin yan sa, sa politiko, sa kliyente.
Mm, mm.
Ito, ito yung plano, kung gusto mo, alin ang gusto mo rito, may plan A, plan B, plan C yan eh.
Hmm.
So, worst na yung pinaka ano na yung ano eh, yung uh, mamimili talaga ng boto directly or indirectly. Unang-una, uh, pre-campaign pa lang namimili ka na niyan eh. Sa papanong paraan, di ba?
Mm. Oo.
Pag sa pagdating sa local candidate, yung pagko-consolidate mo lang ng leaders eh.
Mm.
Pamimili na yan eh.
Okey.
Magpapakimkim ka na dyan eh.
Hmm, mm.
Sinisigurado mo lang na susuporta sa iyo yung tao, hindi bibitaw tayo.
Mm.
Uh, pag yung kontrapartido at nakita mong kalaban din no makakatunggali mo, binabakuran din yan eh.
Mm.
Uh,
Pero sa dulo may may meron kumbaga kuryentihan na tinatawag ano, may parang nagiging likas na rin 'no sa mga tao ngayon lalo sa mga, ah, botante na iniintay din nila talaga na merong pumunta sa kanila at para bilhin yung kanilang boto.
oh. Hmm. Hmm. Oh, para ano, highest ano, highest, hindi naman lahat ano, pero may mga grupong ganito eh na sino yung magbibigay sa akin ng malaki-laki, doon ako.
Mm. Mm, mm.
Ganun lang naman yun eh. Ah, parang paninda kasi yan eh.
Mm, mm.
Ang mga botante sa panahon ng eleksyon, paninda yan eh. In demand yan eh.
Oo.
So ibig sabihin yung yung supply, yung ano nang yung supply nung ano, tsaka demand, uh, uh, yung long, oh, law of supply and demand, eh, andun yan.
Mm. Yung law supply and demand, oo.
Ibig sabihin kailangan kailangan yan.
Hmm.
So magmamahal yan. Uh, so ganun lang din naman yon.
Oo. Hmm, sa dulo 'no.
Oh.
Pero sa tingin mo makakatulong ba 'to para sa sa atin 'no, sa mga mamamayan?
Ay, hindi. Yung yung esensya, yung esensya ng sagradong uh, uh, pagboto,
Nawawala yun.
nawawala yon. Pero ito, nakakatulong ito sa isang kandidato, sa isang politiko na naghahangad na manalo.
Hmm. Mm.
Eh lahat naman ng tatakbo dyan, eh wala namang tumakbo dyan Ang hangad ay matalo. Ang hangad ng lahat niya ay manalo.
Hmm.
So gagawa sila ng paraan para lang maipanalo nila.
Isa yun sa pamamaraan nila para manalo sila. Pero may karanasan ba na kahit ang dami-dami mong pera, walang tumatanggap ng pera mo? No, swerte mo na yun, ano?
Swerte yon. Magandang ano.
Hmm.
Ibig sabihin, yung mga botante sa lugar na yan ay tumitingin sa issue, sa uh, pro- uh, programa, sa plataforma ng kandidato naglalaban.
Mm.
Napakagandang lugar niyan. Saan kaya yon?
Hmm.
Sa Mars.
Ay. <chuckles> Hindi, may merong gano'n ano, may experience 'no.
Di ba? <laughs> Hmm.
Ah, talagang ano, ang da ang dami-daming dala ng mga kandidato 'to, mga kandidatong 'to, pati mga alagad niya.
Hmm.
Ah, two days before election, gumagapang sa mga community 'yan. Tapos talagang namumudbud ng pera. Pinapatawag lahat ng mga leader, pero yung mga leader sa community, hindi tinatanggap ang pera niya.
Oo.
Kaya ko sinabi na swerte, 'di ba?
Ele,
Hindi tinanggap yung pera niya. Kasi yung iba, kukunin yung pera eh, tapos hindi siya iboboto eh, di ba?
naniniwala si, uh, baka naniniwala doon sa plataforma nung tao.
Mm, maaari.
Ah, swerte nung kandidatong ganon, di ba? Kasi
Mm.
yung paraan ng pag, pag, pagbili ng boto, eh, ito yung iniinganyo mo yung tao. Pakulo-pakulo lang yan eh. Ano-ano nakikita mo mapakulo dyan?
Mm. Mga gimmick ng ano, ay marami.
Ah,
Kahit na walang birthday yan, nagkakaroon ng birthday yan eh.
ah, di ba?
Kahit na walang bingguan, nagkakaroon ng bingguan, mga prizes na ano, di ba?
Kumikita yung, kumikita yung ano, kumikita yung tagagawa ng cake.
Oo, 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 mga ganun.
Uh, happy birthday, mga ganyan-ganyan, di ba? Oh, eto, yung nagbibigay ng mga ano, ng libreng konsulta, uh, sa gamot-gamot.
Ah. Mm.
Pakulo din yan.
Ah, part ng political ano no, gimmicks ano, oo.
Mind conditioning yan eh. Buti pa ito, matulungin, wala pa sa pwesto, di ba?
Campaign gimmick. <clears throat> Mm.
Ganun eh. Eh, ang sinasabi lang natin dito, unahan mo na.
Oo, oo.
Tatakbo ka, unahan mo na. Kung ano-ano yung makikita mong pag- pakulo dyan, gawin mo na, magpaliga ka.
Hmm. Ay, ayun nangyayari rin.
Ah, di ba? <laughs> Di ba?
<laughs> Lahat ng gimmick.
Mabigyan.
Basta magkaroon ka ng ano, audience kumbaga eh, di ba?
<laughs> Ah, di ba? Oh.
Magkaroon ng audience, di ba?
Ay.
Shoot, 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 mga gano'n.
Habang habang ginagawa mo yung ginagawa mo yung mga ganyang gimmick, yung mga leader mo, nagkakaroon na yan eh, nag-identify, partial identification na yan ng mga poll workers mo eh.
Ay, gimmick, oo. Oo, oo, political workers yun.
Bago dumating yung, bago dumating yung campaign proper.
Oo.
Ito, binibili mo na to.
Oo, matik na yun, oo.
Binibili mo na to. Ibig sabihin yan, mula poll worker mo, nag-identify ka na ng mga watchers. Ikaw ba naniniwala kasamang Wilmer?
Oo, ano kasamang Jonas.
Bawal yung bayaran ng watcher? Dapat wala, dapat walang involved na pera diyan.
Dapat, oo, non-partisan din kasi talaga yan eh.
Ah, di ba?
Parang gano'n siya.
Nakaugalian na lang na may, may binabayad sa watcher, di ba?
Oo. Oo.
Eh, O, nakit, wala naman sa batas yung kumuha ka ng watcher, babayaran mo eh, di ba? Bawal yun eh.
Hmm, mm, kasi vote buying na rin 'yan.
Pero na, <laughs> vote buying na yun eh, di ba?
<laughs> <clears throat> Oh, maraming gimmick nga kasi 'no, pagdating sa mga ganyang bagay 'no.
So, ibig sabihin, nakaugalian na. Hmm. T-shirt, bigyan kita t-shirt.
Ti hindi, lalo na yung ano, mga poll watcher.
Uh,
Kumbaga kung may backlog ako na mga isang libo, kukuha ako ng mga poll watcher na kunwari poll watcher, namimigay ng mga flyers 'no, mga pamphlets.
oh, diskarte yan eh. Diskarte. Poll workers, poll watchers, poll coordinators, lahat ng may poll.
Hmm, pero Oo.
Sa poldo, yan, <laughs> di ba?
<chuckles> Pero ano siya 'no, nung nakaraang election, sa barangay election, a- ang dami ng pinagbawal, lahat sumunod ano, na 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 bawal yung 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 sample ballots, oh, poll aid, 'di ba?
Mga ganun lang yun eh. Ay, hindi. Poll aid, poll aid, poll aids.
Parang na-less yun, eh.
Ay, hindi.
Nawalan ng mga ganyan-ganyan, eh.
Nakita natin yon, nakita rin natin yon.
Hmm.
Pero, may kinuhang ganon.
May kinuha, pero hindi mo sila makita sa kalsada dati pagka pupunta ka sa polling place mo, 'di ba?
Pe,
Biglang may sasalubong na sila, mamimigay ng mga sample ballots, eh, 'di ba?
hmm. Ah, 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 di ba? Pero, pero, forma rin ng pagbili yon.
Nakaraan wala na. <clears throat> Oo.
Kasi, binigyan mo sila ng trabaho, hindi nga sila nakapagtrabaho dahil uh, pinagbawal nga.
Hmm.
Tumanggap yung mga yan eh. Sino iboboto?
Automatic, oo.
Alam ka na may iboto nun yung kalaban.
Hmm.
Ah, di ba?
Oo.
So, marami kasing ano, marami kasing mga, ano to, gimmick yan.
Mm.
Ganito yan, oh, ganito yan. Bilang ano, um, experience-wise. Pag-identify mo ng uh, partial uh, poll workers mo, ina-identify na yan yung mga poll watchers eh.
Hmm. Hmm.
Sa isang presinto, lagi sinasabi yan, dalawa, star watcher, di ba?
Oo.
May mga ganun-ganun yan.
Oo, kahit nga lima pwede.
Uh, the more the better, the more the better yan eh.
No limits yan, 'no? <laughs> Hmm.
Pinapangakuan yan. O ikaw, watcher ka ha, ito tatanggapin natin, ito ang bayad natin.
Hmm.
Pero ang, ang unang nabili dyan, yung poll coordinator.
Hmm. Oo.
Bakit? Yun na yung tumatrabaho eh. Binabakuran na natin yan. Yan yung ano eh.
Hmm.
Yan yung nakikita nating diskarte nung ano na, pag yung uh, pre-campaign, andyan na yung ano, yung bilihan ng uh, mga uh, social media pages, groups.
Oo. Kasahan na 'yan. Mm.
Binibili yan.
Oo, sigurado 'yun.
Admin ka ng isang uh, ano uh, uh, page.
Page, oo. Hmm.
Biglang hindi ka na ang admin kasi binebenta mo na eh.
Oo, maraming may gano'n, 'no.
Marami akong gusto magsabi ako ng isa. Ah, wag na, di ba?
Wag na, <laughs> foul 'yan.
<laughs> Ganun eh. Ganun. Ah, yung pang ano, yung oh, meron to, yung mga yung vloggers, mga vloggers.
Mm.
Nako. Mga sponsored post yan mga yan. Magkano ba per ano niyan, per per post niyan.
Hmm.
Binuboost yan eh pag post sa ano yan eh, sa F B.
Oo, hmm.
Para lahat <laughs> yung kahit sa taga-hulo ka eh.
Mababasa mo kasi boosted yung ano mo eh, di ba? So, bayad yan, pambibi, ano, pamimili din yan.
Mm.
Forma ng pamimili.
Oo, part, ah
Part yan, part yan.
Pero, eh, yun nga ang sinasabi natin, eh, kung yung vote buying, 'di ba, ay hindi siya dapat sana na maging kaugalian, yung maging kultura natin.
Oo, sana, sana, sana.
Dahil alam naman natin na yung parang prinsipyo mo, parang ibinebenta mo na yung prinsipyo mo, no? Hindi ko naman sinasabi yung mga taong tumatanggap nito ay nabibili yung kanilang prinsipyo, di ba?
Ah,
Dahil nga sinasabi rin naman ng iba, yung depensa ng iba dyan ay kinukuha ko yung pera nila pero hindi ko naman sila binoboto.
nagi,
Sinusunod ko naman yung aking konsensya.
ito yung pagkakataon din naman ng iba na makaganti.
Makaganti, oo.
Tatlong taon mo akong tatarantaduhin eh, di tarantaduhin din kita ngayon.
Mm.
Yung mga gano'n, mga gano'n, di ba?
Oo nga. <laughs>
So, ibig sabihin, biktima rin, biktima ng pagkakataon kasi. Biktima ng pagkakataon.
Oo, parang ang, ang dumi kasi ng ating eleksyon, no, pagka may mga ganyang bagay. Bagamat sa iba ay ganansya, ngunit sa kabuuang sistema o kultura ng halalan, kung titingnan natin ay nawawala yung ating dignidad, integridad, kaugnay sa pagtukoy, pagkilala ng mga maayos na mga kandidato. At maraming ang dala na, di ba, na tumatakbo dahil kahit na maayos ang iyong programa, oo, talagang makatao ka,
Intensyon, plataforma. Makikita nila, wala akong laban dito.
pag, o pag wala kang pera, antimano, di ba, laglag ka na kaagad. Ang daming karanasan ganyan.
Pero, kasamang Wilmer, maniniwala ka ba na yung mga batikang leader kumikita pag eleksyon?
Di ba? Hmm. Ay, paano bang batikan leader? Hindi ko... <laughs>
<laughs> Dami kong kilala niyan. Ang sinasabi, may mga dalang listahan yan eh.
Hmm. Hmm. Ah, okay. Mga traditional na leader, oh.
Di ba? Uh, traditional na leader, di ba?
Hmm.
May mga dalang listahan yan, sinusubo yan sa ano, ito naman si kandidato, wag lang mapaya, o sige, bigyan natin yan.
Hmm.
Uh, mga solicitations, <laughs> mga ganun.
Hmm. Ah.
Kawawa ang kandidato nito pag medyo walang-wala ang puhunan at maganda yung plataforma eh, talo na kaagad sa labanan eh, di ba?
Mm, mm, mm. Oo.
Uh,
Yun, bali kasama Jonas dahil nga napakaiksi lang ng ating oras talaga rito, no? Ah, ano tayo, ah, mag-iwan tayo ng mensahe sa ating mga manonood, ano? Ah, bali ako bilang si Wilmer, no, na ang vote buying ay hindi po makakatulong para sa atin. Uh, dahil bukod sa tinatawaran ang ating prinsipyo, kakayahan at pagkatao, ay binabago nito yung, yung ating uh, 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 kalayaan o ang ating as, karapatan pagdating sa pumili ng tamang leader natin.
karapatan na pumili ng tama.
Kaya sana uh, isipin po natin kung sino po yung karapat-dapat na kandidato para maglingkod at magsilbing leader ng ating bayan.
Okay.
Eh, sa aga ng akin naman, mga uh, kasama ko, mga manonood natin, ano, uh, pinapakita lang natin dito kung ano yung kalakaran, ano, na wala pa ito eh, wala pa itong mga pinag-usapan na natin na ito. Ito lang yung nakikita natin eh. Bukod pa rito yung, yung bayaran, yung kung ano-anong, uh, kung sinong malaki, malaking pamilya, dinalapitan yan. Ito yung mga informal leader sa community.
Mm.
Di ba? Yung may mga organizations, itinataya yan, itinataya yan. Kaya tama nga yun. Pag-isipan natin to. Kasi yung esensya ng, uh, ng uh, paghalal, pagpili ng mamumuno sa ating bayan ay medyo nawawalan na ng saysay dahil alam naman natin pag malaki ang pinuhunan, malaki ang babawiin. So mag-isip-isip tayo mga kababayan, ano? Uh, gawin natin yung tama, yung kung ano yung nasa konsensya nyo at yun ang sundin ninyo.
Kaya muli, ako si kasamang Wilmer mula sa Hardin de Aguila.
Kasamang Jonas, ang inyong pambansang sulsulero. Dito lang yan, Kapihan sa Hardin.
Dito lang yan sa Kapehan sa Hardin.
Audio Jungle. Audio Jungle.